Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main, and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Good morning mga kalotlot! Good morning everyone! Welcome back to my channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Mga kalotlot ay i-, uh, i-open na natin itong Google AdSense pin natin. Tanggal, uh, tatanggalin na natin to both ends. Ah, ayan. Ang ingay ni Maya mga kalutlot. Ang ingay talaga. Psst, Maya! Ayan, tanggalin na natin to. Ang ingay ng paligid ko. Ang ingay ng paligid. Titingnan na natin to mamaya.
Ayan mga kalotlot, nandito na tayo sa ano, ah, sa Chrome. Punta tayo sa Chrome, ah, then Y T Studio. Mag-login tayo sa Y T Studio natin. Ayan. Ah, pagkatapos dyan ay, ah, Chrome, Y T Studio, and then sa baba may dollar sign dyan. Puntahan natin yung dollar sign dyan. Puntahan natin yan, dyan, dollar sign. At sa kabilang side, ayan, complete in AdSense. Puntahan natin yung complete in AdSense. Pindutin natin yan. Ang bilis. <laughs> Mabilis ang tutorial. <laughs> Puntahan natin yung ano, uh, complete in AdSense sa right side yon. Makikita. Ayan, dyan. Be- verify yung address natin. Ayan, <laughs> pindutin naman yung verify address natin dyan. Ayan, makikita na natin yung enter the PIN. Ayan, yung PIN na natin, i-enter natin yan, six digit PIN. Uh, ano? Yung sa taas ay address verification. Pag send natin yan ng uh, email na ano natin, uh, six digit PIN ay mag-green na yan. Yung nakapula ay mag-red na yan. Ayan. Ay, ang ingay sa paligid. Nandito si James. Nako, talaga. Ayan, nasend na natin guys yung six digit PIN natin. Ayan, nag-green na siya. Diba nakita nyo? Nag-green na. Ayan, <laughs> ayan. Nag-green na. Ayan ang kadali. <laughs> Mabilis ang tutorial. Ayan, nag-green na. Tapos na yung pag ano natin ng six digit PIN mga kalutlot.
Ayan, maghintay na lang tayo ng maka one hundred dollars tayo para mag-send na naman si Google AdSense natin ng email para magkasweldo na tayo. Ayan lang mga kalotlot. Thank you so much for watching mga kalotlot.